Sir, pwede po ba makahingi ng advice? fifteen years old po ako ngayon at sana po mabigyan ako ng advice na makakatulong sa akin na makapasa sa P N P A. Number one, obvious naman tong sagot na to, mag-aral kayo na mabuti. I-take advantage nyo yung pag-aaral nyo dyan sa high school and senior high school. Dahil dyan lang din halos iikot yung mga tanong sa P N P A exam. At para pag eighteen mo at pwede ka na mag-take ng P N P A exam, halos review na lang yung gagawin mo. Instead na bumili ka ng mga mamahaling reviewer and mag-enroll sa mga review center, seryosohin mo na lang yung pag-aaral mo ngayon, libre pa. Number two, ingatan nyo yung katawan nyo at kalusugan. Para makapasok ka sa academy, dapat physically fit ka dahil merong physical fitness test. And dapat maipasa mo rin yung medical. So dapat wala kang sakit. Number three, iwasan mo muna magpatato. Dahil pag gusto mo maging men in uniform, kapag aplikante ka, bawal yung may tattoo. Marami ako nakilala na sabi nila, sana hindi mo na sila nagpatato dahil hindi nga pwede yung may tattoo kapag mag-a-apply ka. Last advice, hindi nyo lang ito magagamit sa P N P A Cadet Admission, pati na rin sa tunay na buhay. Iwasan nyo gumawa ng kalokohan. To the point na mabablatter kayo sa barangay, magkakaroon kayo ng kaso, makikilala kayo sa community nyo na mga geng-geng or loko-loko. Dahil pagpapasok ka sa men in uniform and sa kahit ano man namang trabaho, magkakaroon kayo ng police clearance, barangay clearance, N B I clearance, meron ding background investigation. So pag nalaman doon na marami kang kalokohan na ginawa, baka hindi ka makapasa. So di na uso ngayon yung puro tapang lang, dapat gamitin nyo din yung utak nyo. Masarap ang buhay at mahimbing ang tulog mo kapag wala kang tinatakbuhang problema. So yun lang, sana makatulong sa'yo. Good luck.